Kayo ba'y nalulungkot? Kayo ba'y walang magawa sa buhay? Pwes, ito na ang kasagutan ng inyong mga problema. At halina at tuklasin ang nasa likod ng dako paroon. Dito lang sa Buwanang Dalaw. Ganda ng costume mo ah. Ano yung gusto mong isangguni at bakit ka nagpunta dito sa Buwanang Dalaw?
Kasi po, may isa pong babae na humahabol po sa akin. Bigla po siya nagaya na halikan ko daw po siya. Hanggang sa tumindi ng tumindi yung mga pangyayari, yung mga sumunod na eksena.
So sa makatwid, nakalimot kayo sa isa't isa.
Parang ganun na po. Bali, ano po ba yung maipapayo niyo sa akin tungkol dun sa babae na yun?
Ano na?
Ano po ba yung maipapayo niyo sa akin?
Mahirap talaga kapag ka magandang lalaki ka kasi. Hahabulin at hahabulin ka. Babae man yan o mga aso sa daan. <clears throat> Excuse me. Shocker. Alam ko na ang lulutuin mo para sa ating guest. Kikiam, kaya mo? Okay. Mamaya ka sa akin. Pag alis ng guest. Kikiam ba to o tae ng aso? Tingnan mo na eh, parang pakambing-kambing eh. Ay, kinamay ko. Yung isa cute, no? Saan galing yun? Dali nga. Wala ka namang narinig, no?
Wala po.
Wala naman.
Pwede na po matikman?
Yes! Di! Ako nang bahala dyan. Di. Ako. Diba? Hindi ko kaya. <laughs> Uy, sorry ah.
Okay lang yan. Ano ko na lang, Paps?
Puta, okay lang yan. Para robot lang. <laughs>